Ang mga multo o espiritu ay isa sa pinakamatatanda at pinakakilalang konsepto sa kasaysayan ng tao. Sila ay karaniwang inilalarawan bilang ang kaluluwa o espiritu ng isang namatay na tao na nananatili sa mundo ng mga buhay. Mga karaniwang paniniwala at paglalarawan. Residual haunting, naiwang enerhiya. Sa paniniwalang ito, ang multo ay hindi isang matalinong nilalang, kundi tila isang recording o naiwang enerhiya ng isang emosyonal o paulit-ulit na pangyayari na muling nagpapakita. Halimbawa, isang sundalong laging naglalakad sa isang lugar. Intelligent haunting, matalinong multo. Ito ang mga multong may kamalayan at kakayahang makipag-ugnayan, tulad ng paggalaw ng bagay o pagsagot sa tanong. Sila ay nananatili dahil mayroon silang hindi natapos na misyon, matinding kalungkutan o hindi sila tanggap sa kabilang buhay. Poltergeist, ang salitang Aleman na nangangahulugang maingay na espiritu. Ito ay karaniwang inilalarawan bilang isang multo na gumagawa ng mga pisikal na kaguluhan tulad ng paghampas, paghagis ng gamit o paglikha ng malalakas na ingay. Aparisyon. Ito ay tumutukoy sa malinaw na anyo ng multo na nakikita ng mata. Maaari silang maging parang tao, tila isang anino, o may anyo ng isang ulap. Mga posibleng paliwanag, siyentipiko at psikolohikal. Habang ang pag-iral ng multo ay nananatiling hindi napatunayan ng agham, may mga paliwanag ang mga siyentipiko at psikologo sa mga karanasan ng tao. Infrasound. Ang napakababang frequency ng tunog, mas mababa sa dalawampu hertz, ay hindi naririnig ng tao, ngunit maaari itong magdulot ng kakaibang pakiramdam, pagkabalisa, at mga vibration sa mata na nagpaparamdam na mayroong presensya o nakikita kang anino. Sugyot, suggestion, at psikolohiya. Kung ang isang tao ay nasa isang lugar na sikat sa pagiging multuhan, ang kanilang isip ay mas madaling magbigay kahulugan sa normal na ingay o kaganapan, tulad ng lagitik ng kahoy o pagtama ng hangin bilang gawa ng multo. Carbon monoxide poisoning. Sa ilang kaso, ang pagkalason sa carbon monoxide ay maaaring magdulot ng hallucination, paranoia, at paningin ng mga presensya o anino. Pareidolia at apophenia. Ang tendensya ng isip na makakita ng pamilyar na mga hugis tulad ng mukha sa random na mga bagay o ang makahanap ng mga pattern at ugnayan sa mga magkakahiwalay na kaganapan. Ang multo sa kultura ng Pilipinas. Sa Pilipinas, ang mga paniniwala tungkol sa multo ay lubos na nakaugat sa kultura, kaluluwa, ang pangkalahatang termino para sa espiritu ng namatay. Kapre, tikbalang, aswang.
Bagaman hindi mahigpit na multo, sila ay mga folkloric creatures. Kadalasan silang nauugnay sa mga di nakikitang nilalang na gumagala sa mundo at maaaring maging sanhi ng takot. Undas, All Saints Day, All Souls Day. Isang mahalagang araw kung saan pinaniniwalaang malapit ang espiritu ng namatay sa mundo ng mga buhay. Maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Kung nagustuhan niyo ang panonood, pwede po ninyong i-like at mag-subscribe at i-turn on ang notifikasyon para sa susunod na mga A I Pormasyon T V.